Hi guys! Wala hong metro kagabi. Kaya ho ako ay magbo-voice over. Kahit man ho ay pasensya na ho kayo ng aking boses mga guys. Eh kaya ganoon talaga. Wala hong metro kagabi, nagbus ako. Kaya yung bus na sinakyan namin, namumulaklak ho ng tao. Ayan. Napakadaming tao kasi walang metro. Nagsiksikan kami sa loob ng bus. Itong bus na sinakyan ho namin ay naligaw pa. Eh, hinahanap yung bus station sa Dubai Mall. Hindi mahanap. Ang ginawa, pumasok kami sa loob ng Dubai Mall. Ayan. Tingnan nyo naman yung nakapasok kami doon sa loob. Pinagtitinginan kami ng mga tao. Ayan, oh, tingnan nyo. Yung mga tao sa labas, pinagtitinginan kami. Binivideo yung bus namin. Dahil kami lang nag-iisang bus na pumasok sa loob ng mall. Oh, ayan. Ay di, ewan ko anong nangyari sa driver at magkaka-fine siya doon. Kung hindi fines, ewan ko, tsogi siya doon sa company ng R T A. Ewan ko ba anong nangyari, baguhan yata yung driver namin. Maaga pa kami nakauwi, pero nakarating kami ng bahay alas onse na ng gabi. Ayan, sa daming tao guys, Diyos ko. Hindi mahulugan ng karayom yung bus namin, kahit yung pinto hindi ho masasara. Ewan ko anong nangyari na dito sa aming bus na ito. Tingnan nyo guys, yung, tingnan nyo. Yan, sa loob ng mall na ho yan. Hmm. Yung mga ibang lahi, yung mga kasama ko dyan. Hmm. May mga kabayan din. Oh, ayan, tingnan nyo. Diyos ko. Ang sakit ng mga balakang ko guys sa ilang oras ng ano namin, ng biyahe namin, para nakarating na ako sa Pilipinas ng biyahe namin. Simula alas sais. Makarating kami eh, alas onse ng gabi sa bahay. Landslide pa Dubai Mall, sakay uli kami ng bus papuntang bahay uli. Ay Diyos ko. Ang hirap talaga ng kalagayan ng mga O F W dito. Pag walang metro, talagang no choice. Makisiksik ka sa bus o hindi ka makauwi, or taxi. Taxi naman eh ano, eh nako, napakamahal. Wala naman tayong pera pang taxi. Mauubos ang one hundred dirhams natin dyan. O tingnan nyo. Yan, sa loob ng mall. Iikot-ikot pa yung bus namin. Diyos ko, Rudy, ano pong nangyari dito sa aming bus na ito? Yun lang guys, yung i-share ko sa inyo dahil bawal ho kami mag-comment or ano dyan sa ano, sa, sa lugar na ito. Bawal talaga. Ma-restrict tayo dyan. Ayan. Ingat lang po ako. Nag-iingat lang po ako guys. Pero pina, pero na-upload ko to para ho sa aking ano, para ho sa akin laang. Ayan.
Tingnan nyo guys, ang mga tao nanonood sa amin. Ayan guys, thank you po sa wa-, inyong panonood ng aking video. Ayun, may nagkakaway-kaway pa. Hmm? Ayan ho, si kabayan yan eh. Yan, tingnan nyo guys. Napakahirap ng buhay sa loob ng bus. Gutom ang abutin. Buti nga ho, nakasakay ako agad sa bus. Ay kung nag-ano pa, kung nagtagal pa, ay naku, ewan. Maraming hinimatay doon sa metro. Nag-antay ng metro. Siksikan. Maraming hinimatay, maraming yan ng ambulance kinuha. Buti nakasakay na agad ako. Hindi ko na inantay pa mag, ano, magdagsaan yung mga tao. Takbo lakad ang gagawin kahit nasabi ng driver eh wag nang pumasok dahil napakarami. Hinaharangan na yung pinto. Wala, sumuot ako sa ilalim ng kilikili ng tao. Grabe yung experience ko dito sa ano sa Dubai. Grabe talaga. Ayan guys, thank you po sa panonood ng aking video. Ayan guys. Thank you for your watching. Ayan, tingnan yung mga tao nanonood. Oh, tingnan nyo guys. <laughs> Nanonood sa amin. Ayan, tingnan nyo. Ayan, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Mag-subscribe po kayo sa aking channel. At i-click nyo rin po yung, yung like. Ayan, and subscribe po guys. Thank you po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po sa aking mga kaibigan. Ay, nandito sa, ano, makikita nyo mukha nyo. Shout out po sa inyo. Mga kabayan, ayan. Shout out po sa aking mga kaibigan dun sa Pilipinas. Alam nyo na ho kung sino kayo. Thank you so much po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Ayan. Medyo mahaba-haba yung ating video ngayon. Ay nako, ayan. Buti nakapag voice over ako kasi wala akong pasok ngayon kaya nakapag voice over. Ay tama namang nangyari itong kagabi. Kaninang umaga uli at ako'y wala na namang metro. Naglakad na naman ako at nagbus naman papunta sa aking trabaho. Na-late na ako. eight thirty na ako nakarating sa aking trabaho. Diyos ko. Mm. Mahirap pag walang metro. Apektado ang lahat.
Pag may metro kasi guys dito, mabilis lang. O, tingnan nyo, nandyan sa loob oh. Pati yung mga puno na ano eh, makintab eh. O, ayan, tingnan yung mga puno sa loob ng Dubai Mall. Eh, makikintab. Itong Dubai Mall ang pinakamalaking mall dito sa U A E. Hindi lang ho sa U A E, I'm not mistaken, sa buong mundo din po itong pinakamalawak na mall. Ayan, nandito na ho lahat sa loob. Tsaka ko na kayo itour dito sa loob ng Dubai Mall pag uh, may time na po ako. Yan, yung pinakamalaking mall dito sa U A E. Magkandaligaw-ligaw ka. Ayan, tingnan mo, nagbus na nga ho kami pero inabot ho kami ng ilang oras dyan sa ikot-ikot. Ayan si Kabayan, kahit napagod na yan, tuwang-tuwa pa rin. Hindi namin ininda yung pagod. Hindi namin ininda yung gutom. Ayun, tawa pa rin. Ganun tayo mga Pinoy eh. Kailangan natin tumawa. Kahit na masakit, mahirap, kailangan natin ipakita na malakas pa rin tayo. Ganun tayo mga O F W. Ayan, kaya basta tiis lang. Wala tayong magawa. Tiis-tiis lang hanggang makaraos. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Ganun lang ho, di ba? May kasabihan tayo. Ayan guys. Mahirap din maging O F W pero kakayanin natin guys. Oh, si kuya oh. Hmm, ibang lahi yan. Ewan ko anong lahi niyan. Hindi ko na in-interview. Tas sobrang pagod na at mabatukan pa ako niyan. At gutom na rin. Marami, sobrang namumulaklak kami dyan sa loob ng bus na ayan. Hindi lang kami siguro singkwenta. Isang daan siguro kami mahigit sa loob ng isang bus. Siksikan na. Sari-sari na rin yung amoy. May amoy kilikili, amoy paa, amoy bunganga. Wala na, hindi na ininda, hindi na yun inisip at hindi na inamoy-amoy na laang. Para mabusog na laang. <laughs> Ay, Diyos ko. Hindi na ininda yung amoy. Napakahirap. Ayan guys, thank you for your watching. Thank you so much.